Hi guys, ayan na naman ako. Hindi pa ako tapos. Ayan. <laughs> Hirap pag maraming clothes. Tapos, nakakapagod. I did not see you! I just only take a video in here, my bed and my thing. So now guys, I'm here laying the bed in our bed with my clothes. To, tingnan nyo yung mga ano ko. Hmm. Okay, okay mga inday. Okay, okay kayo dyan. Ayun na, pili-pili na kayo. Pili-pili na. Tag singko singko lang. Tag dos pesos lang. Ayun na, pili na kayo mga inday. Okay, okay. Tag two pesos, five pesos, ten pesos. So, ayun, bag. Oh, bag. Pili na, pili na, pili, pili na. Mga leleng, mga leleng, leleng. Mga tikyang, tikyang, tikyang. Pili na kayo. Mga tikyang, tikyang. Sige, bye-bye. Owie. What is that? What is that?
What, Tyler? O, ayan mga inday, pili na kayo ha. Mm, ayan. Ganyan talaga pag nakarating dito sa Amerika. Spoiled nyo na ang sarili nyo. O, ayan. Kahit sino-sino lang magbibigay sa'yo, ayon, napundok-pundok na, pundok-pundok na ang mga damit nyo. O, ayan, mga inding, mga indong. O, ayan, pili na kayo. Yung mga bading, mga bidong, o, pili lang kayo, mga girls na clothes. Tainay! You can't do that. Ayan, my boy. Uh, say hi to everybody.
Hi, everybody.
<laughs> O, ayan, bata for sale. <laughs> O, ayan, pili na rin kayo sa bata na okay-okay. <laughs> Pili-pili na kayo, Inday. O, ano, anong gusto nyo? Bata or ganyan or yan, ayan. O, ayan. O, ayan. Pili na, Inday. O, ayan. Hmm. Ito ang badlungon. Hmm, badlungon, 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 badlungon. Pasaway, pasaway, pasaway. O, ayan. Bye-bye, mga guys.
Hello mga inday. Mga inday, mga bariday, mga tikyang, tikwangkang, tikhangkang. Actually, hindi ko ibenta yung bata ko ha. Yung ano lang, mga yung, uh, yung damit lang. Pero hindi ko dito ibenta ha. Doon ko ibenta sa, sa, um, sa kaumahan. Mm. Sa kabakahan. Mm. Tapos yung baka sumusuot ng tibak ko. Ay, tibak. Wala pala akong tibak, no.
Ayan, mga bleng. Mga bleng, mga blong. Mm. Oblong. Mm. Ayan. Baka mamaya sabihin, baka mamaya i-ask nyo ako na, hoy, mm, ibenta mo ba yan yung anak mo? Hindi, mga inday, ha? I was just kidding. Mm. Joke-joke lang. Mga bye-bye. Bye-bye.